What are you doing? Anong kalokohan yan? Huh?
Pangarap ko maging abogado nun pero hindi natupad yun. Pero may alam ako. Nakasulat dyan na wala akong plano magsampa ng kaso sa'yo. Na wala kang ginawang masama sa akin kahit alam naman nating dalawa na meron. At Ate Delia, pwede ka rin maging witness. Nabuo sa loob ko ang ginawa ko. Na hindi mo ako pinilit.
Now we're talking. Naliwanagan ka rin.
Pero may kapalitan, Fernando. Katumbas ng affidavit of desistance. Bilang asawa ni Doktora Fides, wala kang plano magsampa ng kaso sa nanay ko o bigyan siya ng asunto. Dahil aaminin mo aksidente lang ang nangyari. Dahil alam mo namang pinagtanggol lang ng nanay ko ang sarili niya. May C C T V ka, hindi ba? At hawak mo yun.
Tony, regarding sa Fides case, nagkasundo na kami. Now, let's issue an affidavit of desistance. Yeah, bahala ka na. Okay. Thank you. Ano? Now, okay ka na? Masaya ka na?
Ate Delia, kukunin ko ang affidavit na yan bukas. Na may pirma mo at pirma ng abogado mo. At wag na wag mo akong lolokohin. May ebidensya ako sa usapang to. Good night, Mayor.